Alam mo ba na may mga senyales na malalaman mong nagkakagusto na ang girlfriend o asawa mo sa iba? Hindi lang basta pagnanasa, kundi may mga actions sila na hindi mo agad mapapansin. Kadalasan, nangyayari ito sa mga malalapit na tao, mga kaibigan, kapitbahay, o kahit mga matagal niyong kilala. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga signs na nagpapakita na ang partner mo ay hindi na ganun ka-focus sa'yo at medyo may espesyal na nararamdaman na para sa ibang lalaki. Kung naniniwala ka na may pagdududa ka, huwag mong palampasin ang mga hudyat na ito kasi baka ito na ang simula ng pagbabago sa relasyon niyo. Number 1, laging naghahanap ng pagkakataon na makausap ang lalaking nagugustuhan niya. Kapag ang partner mo ay laging naghahanap ng pagkakataon para makausap ang isang lalaki kahit na hindi naman talaga sila close, malaking senyales ito na may espesyal na nararamdaman siya para dito. Halimbawa, kung ang lalaki ay kapitbahay niyo lang, mapapansin mong lagi siyang sumusulyap o hindi maiiwasang mag-abang ng pagkakataon na makita o mabati siya. Hindi niya ito pinapakita ng diretsyo, pero kitang-kita sa kanyang mga mata o mga galaw na gusto niyang magkaroon ng kahit isang maliit na interaction. Baka magtaka ka pa kung bakit bigla na lang siya may dahilan para magtungo sa labas o kaya ay maghanap ng excuse para makipag-usap sa lalaki. Ang mga simpleng usapan tulad ng good morning o kamusta ka na ay may kasamang hidden agenda, ang makahanap ng pagkakataon na makakonekta sa lalaki ng mas matagal. At mas lalala ito kapag napansin mong parang sinasadya na niyang makita ang lalaki tuwing alam niyang nasa labas ito o naglalakad. Hindi na niya kailangan pang mag-isip ng dahilan. Basta't makita niya lang ang lalaki, ayos na siya. Kung dati-rati ay hindi siya ganun kainteresado sa mga maliliit na interactions, ngayon ay mapapansin mong ginagawa niya ang lahat para makuha ang atensyon ng lalaki. Kaya't kung ikaw ang nasa relationship, mararamdaman mong may ibang priority na siya. At may mga pagkakataon pa na baka siya mismo ang magbigay ng excuse na kailangan niyang lumabas para bumili ng mga bagay, pero sa totoo lang, naghahanap lang siya ng pagkakataon na makita ang lalaki. Kung hindi mo pa rin ito mapansin, baka magsimula kang magduda kung bakit parang laging may dahilan para magtagpo sila. Number 2, ini-stalk niya sa FB yung lalaking nagugustuhan niya. Baka hindi mo lang alam, pero ang partner mo ay palihim na ini-stalk ang lalaki na gusto niya sa Facebook. Pwede mong malaman ito sa pamamagitan ng mga simpleng checks. Halimbawa, tingnan mo ang search history niya sa FB. Makikita mo kung sinong mga pangalan ang paulit-ulit niyang hinahanap.
Hindi na kailangan mag-pretend, basta makita mo lang sa history, makikita mong lagi niyang hinahanap ang profile ng lalaki, mag-comment sa mga posts nito o kaya ay tinitingnan lahat ng recent activities. Hindi siya umaamin sa'yo, pero kitang-kita ang mga movements na ito. Madalas, hindi ito batay sa normal na friendship, kundi sa isang personal na interes na naghahanap ng mga updated na detalye tungkol sa buhay ng lalaki. Hindi lang siya basta interesado, kundi may emotional attachment na na-develop. Kahit hindi pa siya mag-iwan ng direct message o magkomento sa mga post, ang simpleng pag-check sa mga posts o status update ng lalaki ay nagpapakita ng kanyang curiosity o pagnanais na makita kung anong nangyayari sa buhay nito. Saka, kung matagal nang hindi kayo nag-uusap o kung ikaw ay abala sa trabaho, makikita mo na siya ay nakatutok pa rin sa social media ng lalaki at alam na ang lahat ng mga updates. Parang siya ang unang nakakakita ng mga bagong posts at photos. Kung wala kang alam na nakatago, mahihirapan kang magtamo ng clue tungkol dito hanggat hindi mo siya sinusubukan i-check. At higit pa rito, hindi lang siya basta makontento sa pag-check. Baka patagilid na niyang pinipilit i-compare ang mga sarili niya sa mga babae sa posts ng lalaki. Kung nakikita mong may ganito siyang pattern, it's time to take a closer look. Number 3, nagkaka-chat sila. Kung may napansin ka na kahit simpleng hi or hello at pagkatapos ay nauurong ang conversation nila, then nagiging normal sa partner mo ang makipag-chat sa lalaki na hindi mo kilala, may posibilidad na nagsisimula ng magkaroon ng emotional connection. Pwedeng hindi agad halata na may deeper meaning ang mga chats nila, pero kapag palagian na at may mga usapan silang masyadong personal, mga bagay na hindi niya sinasabi sa'yo, may problema na. Halimbawa, kung makikita mong biglang nagsisimula silang mag-open sa isa't isa tungkol sa mga bagay na wala kang alam, tulad ng mga problema sa buhay, family issues, o mga pangarap, nakikita mo na unti-unting lumalalim ang relasyon nila. Kung pareho silang mag-uusap ng matagal at patuloy na walang interruptions, ito siyang mga palatandaan na may level na ng intimacy sa pagitan nila. Tandaan, hindi sa lahat ng pagkakataon ay masama ang pakikipag-chat. Pero kung ito ay naging secretive o kaya hindi siya nagiging open sa'yo kung anong klaseng usapan mayroon sila, may mga hinala kang dapat pagtuunan ng pansin. Kahit pa sabihin niyang friends lang kami, bakit kailangan pa niyang itago? Kung ikaw ang matapat na partner, makikita mo na sa kanilang communication na meron ng mali. Kung siya na mismo ang maghahanap ng excuse kung bakit hindi ka dapat magtanong o mag-alala, mas may dahilan ka na magduda.
Ang mga hidden conversations ay isa sa mga pinakamalaking senyales na hindi lang basta friendly na chat ito. Number 4. Updated siya sa buhay ng lalaking nagugustuhan niya. Kapag updated siya sa bawat galaw ng lalaki, hindi lang ito pagiging interested, ito ay pagiging emotionally attached. Kung ang partner mo ay alam ang mga maliliit na detalye tungkol sa lalaki, mga plano nito, kung anong mga bagong bagay ang gusto niyang gawin o kung anong nangyayari sa kanyang buhay, hindi na ito simpleng friendship. Kung napansin mong parating siya may kwento or update tungkol sa lalaki, kahit hindi mo naman tinatanong, isa itong malupit na sign. Halimbawa, kung alam na niya na magka-camping si lalaki o kaya ay may bago itong kotse at mas excited pa siya kaysa sayo, may mali na. Minsan baka may accidental pagbabalita siya sa'yo na parang wala lang, pero halata mong ang mga detalye ay lumalabas sa mga hindi inaasahang pagkakataon. Ito pa, kung siya ay nagiging masyadong interesado sa mga bagay na hindi mo pa naririnig sa lalaki, alam mong merong ibang level ng attention, pwedeng hindi mo makita ito sa una, pero ang mga simpleng bagay na hindi mo nakikitaan ng malasakit ay may bigat na pala. Kung siya ay mas excited sa buhay ng lalaki kaysa sa mga updates mo, it's time to open your eyes. Kapag napansin mong masyado na niyang pinapalakas ang attention sa mga ganitong bagay at wala na siyang time para sa mga bagay niyo bilang magpartner, dapat magtulungan kayo niyan para klaruhin kung ano nga ba talaga ang relasyon niyo sa isa't isa. Number 5, nagkakausap sila ng matagal ng lalaking nagugustuhan niya. Ang isang malupit na senyales ay kapag siya ay natututo ng makipag-usap ng matagal sa lalaki at masyado pa itong napapansin. Kung napapansin mong kapag andiyan siya, hindi mo na siya kayang makausap ng direkta dahil abala siya sa pag-chat o pag-uusap sa lalaki, malaki na ang posibilidad na may emotional attachment na. Hindi lang basta magkasama sila sa isang conversation, kundi ang mga topics ay nagiging personal. Ang mga kwento na tungkol sa kanilang personal na buhay, mga problema sa pamilya, o kahit mga pangarap ay isang senyales na malalim na ang koneksyon nila. Nakakaramdam na siya ng comfort o ease sa lalaki na hindi mo maibigay. Kapag nakikita mo ng ganito, maaaring ang partner mo ay nahulog na sa emotional trap na tinatawag ng marami. Kapag sila ay patuloy na nagkakausap ng matagal at palagi, unti-unti nang nawawala ang intimacy o attention na binibigay niya sa'yo. Kung hindi mo ito bibigyan ng pansin, baka ito na ang simula ng pagkakalayo niyo. Kung nagiging discomfort na ang kanyang prolonged conversations at hindi mo ma-justify kung bakit tumatagal sila, then maybe there's a deeper connection developing right before your eyes. Hindi ito simpleng friendship lang, kundi isang malalim na emotional attachment. Sa mga simpleng senyales na ito, napakahalaga ng pagiging alerto at open sa iyong mga nararamdaman. Hindi na kailangan maghintay pa na lumala bago mo matutunan kung ano talaga ang nangyayari. Ang relasyon ay hindi lang batay sa pagmamahal, kundi sa pagtitiwala at communication. Kung sa tingin mo ay may nangyayaring mali sa pagitan nila, kailangan mong magtanong at magbigay ng pagkakataon na magkausap kayo. Sa bawat galak at laban sa relasyon, ang mga detalye at actions na ito ay nagsisilbing mga signs na dapat ay pagtuunan ng pansin. Pagkaalaman mo ito, maaari mong baguhin ang takbo ng relasyon nyo at mapanatili ang pagiging tapat sa isa't isa. Sa huli, tandaan mo, ang pinakaimportanteng bahagi ng relasyon ay ang respeto at ang open na komunikasyon. Hindi mo kailangang mag-alala, pero kailangan mong maging aware sa mga signs na ito para maiwasan ang mga hindi magandang bagay na maaaring mangyari sa hinaharap. Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Pindutin mo rin ang notification bell para updated ka sa mga latest videos.